Wala yun.
Psst, hoy, totoo bang bumalik na yung mom mo? Welcome back, sis!
I'm not back. I'm just spearheading the launch.
Ay, ganun? Sayang. Hindi pala ako napagbigyan ni Lolo. Kinausap ko pa naman siya para i-lift niya yung suspension mo.
So ano gusto mo ngayon? Gusto mo mag-thank you ko sa'yo? Ano tinatry mo gawin? Pamukha sa akin na may utang na loob na ako sa'yo ngayon? Ganun ba yun?
Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang malaman mo na kahit hindi ka nakatingin, concerned ako sa'yo. Hindi kagaya ng mga kino-close-close mo kuno, pero wala namang pakialam or wala namang ginagawang paraan para mabalik ka sa kumpanya. Sige. I'm sure gusto lang naman din niya kasi agawin sa'yo yung kumpanya. Pero okay lang yun. Kasi competition nga to kaya tayo nandito eh. Pero, ingatan mo yung jowa mo kasi baka yun ang maagaw.
What exactly do you mean about that?
Wala naman. Nakita ko lang sila nung isang araw para medyo close sila. Eh, mahirap na ba ako sa mapunta yon? Kaya warning lang, mahirap maagawan ng jowa. I know the feeling. Masakit. So better take care of your belongings and never leave them unattended. Thanks.
Doon yung satellite bar, ilagay mo dyan sa bandang kanan. Okay? Sige, thanks.
Huwag kayo para starstruck dyan.
Hey, Josh.
Justin, Diana has a question lang regarding tonight.
Ah, saan pwedeng umupo yung sales department, mga guests?
Ah, mamaya na lang yan. Si Natasha ang bahala dyan eh. Just wait for her pagdating niya.
Ah, sige.
In the meantime, just stay there. Make yourself comfortable.
Thank you.
Yeah?
Thanks, Justin.
Salamat.
Okay lang kayo dito, Diana. Iwan ko muna kayo. I just have to attend to some things, ha?
Oo, sige.
You'll be fine.
Salamat ah. Sorry.
Okay ka lang, ha?
Natasha.
Hi, babe.